Pahuwayi man. Maayo po na adlaw sa aton na tanan. Ako po si Pat. Namahaw na ba kamo? Hamos, pani-aga kita. Usad na adlaw, habang nag-scroll ako sa gallery, napaagi ang mga pictures namon na mga magbarkada na nasa beach. Nahunga ko ang akon sadiri. Nano kay di na namon ini nahimo kung kailan igwa naman kami sa mga trabaho? Kag ang sabat na sumulod sa isip ko, kay may mga ginakabisihan na kami. Busy sa responsibilidad bilang isad na anak, isad na magurang, umanghod, sa pangabuhay, kag busy sa commitments na pasadi-sadi kag trabahoon na dili maubos-ubos. Posible, amo man ini ang realidad san buhay mo yana. Todo kakayod sa trabaho, ginahatag mo ang tanan, grabe ang pag-push mo sa sadiri mo na kaya mo pa. Damo kanan nahimuan, kag halos ihatag mo na ang tanan. Pero may mga demands kag mga bagay na dili naton mahatag bisan nano na paningkamot naton. Ang expectations san iba minsan di kaya naton abuton. May mga masasabi kag masasabi gihapon ang mga tawo bisan tibay-tibayan mo sa imo trabaho. Kaya, ang imbitasyon sa aton yana, magpahuway. Pahuway man. Tandaan, ang trabaho ada lang ina. Dili ina maubos-ubos. Your work is not your worth. Magpahuway ka kay deserve kag need mo ina. Sa istorya san buhay san atong Ginoong Jesus, madalas, kada tapos niya himo san milagro kag tukdo san mga parabola, nagakadto siya sa bukid para magpahuway kag magpangadyi. Ini na mga momento dili nagapakita san kaluyahan san mahal na Ginoo, kundi ginapakita niya ang importansya san pahuway sa buhay naton. Kaya, sa tunga san aton busy schedules, importante kag dapat makahanap kita san time magpahuway. Daily prayer, weekend outing, o kahit gamay na oras for silent reflection. Ini na mga momento, naga-recharge kita. Not only our physical bodies, but also our souls. Kag sani na mga panahon, nare-reconnect naton ang aton mga sadiri sa mahal na Diyos. Sa pagsunod sa ehemplo ni Jesus, makikita naton na para mas makaserbe kag makabulig sa iba, kailangan ta din magpahuway.
Rest, therefore, is an act of faith. Mangadyi po kita. Makagagahom na Ama, salamat sa grasya san buhay kag sa regalo san pamilya. Hatagi man po kami san matuninong na isip, kag liwanagi po kami na an amon mga dapat ginakabisihan para sa imong ngaran kag gloria. Gabayi man po kami uro-adlaw sa amon mga paglakaton. Ini tanan ginaayo namon paagi sa imo anak na si Hesukristo. Amen. Sa ngaran san Ama, san Anak, san Espiritu Santo. Amen.